Amo ni guys ang gamiton nyo para magtinlo ang kristal sa salakyan nyo. Tara guys, oh, Colgate. Amo ni guys ang gamiton nyo para magtinlo ang kristal sa salakyan nyo. Tara guys, oh, Colgate. Tinloon ang kristal sa salakyan nyo guys gamit ang Colgate, oh. Oh, de. Bako na paninlo sa kristal guys. Colgate guys. Na. Amo na sa guys para magtinlo. <clears throat> Oh, de, bako do. Daw nag car shampoo lang ni guys. Bakod pa ni sa car shampoo. Oh. Guys, Colgate nami ni guys ang gamit ko. Ni nami gid ya. Daw nagbakal ka lang car wax mo. Car wax shampoo. Car shampoo gali.